Hey, hey, hey dude! Marvin Sanico here! Sa video na ito, ipapakita ko sa iyo ang mga salitang sasabihin ng lalaki kapag mahal ka niya. Pero bago yan, i-hit mo muna ang like, subscribe, share at follow button. Pati na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga latest videos ko. Number 1. You inspire me. Kahit sino ay maaari magsabi na maganda ka. Kahit sino ay pwede magsabi na hot ka. Kahit sino ay maaari magsabi na gusto ka niya. Ngunit ang iyong soulmate ay magiging inspirasyon ka. Nagsisimula siyang kumilos ng iba kapag nagsimula kayong mag-date. Nagsisimula siyang gumawa ng arrangement para sa mga pangmatagalang plano na makasama ka. Nagsusumikap pa siyang gumawa pa ng kaunti sa kanyang buhay kumpara nung bago pa niyang makilala. Number 2. Ayokong makipag-date sa iba o makipag-date ka sa iba. Ito ay dapat na malinaw na bagay. Kung siya ay isang keeper, ipahayag niya na maaga na wala siyang gusto sa iba at ikaw lamang para sa kanyang sarili. Number 3. Masaya ako kung sasamahan mo ako kasama ang aking mga kaibigan. Ito ay maaaring ang kanyang holiday party ng kumpanya, ang kanyang paboritong tambayan, o anumang lugar kung saan kanya ipapakita sa kanyang mga pinakamalapit na kaibigan. Kung gagawin niya ito, gusto niyang mapabilang ka sa pinakamahalagang bahagi ng kanyang buhay. Number 4. Gusto kitang tulungan. Kung aktibong tinutulungan ka niya sa mga gawain, ibig sabihin ay gusto niyang maging white knight mo. Ayaw niyang tumawag ka ng isang lalaki para tumulong sa'yo. Gusto niyang maging go-to guy mo. Number 5. Gusto kong makilala mo ang aking pamilya. Bagamat maaring hindi pa niya aminin, kung sasabihin niya ito ay nasa maagang yugto pa siya ng pagpaplano ng hinaharap kasama ka at gustong makita kung gusto ka ng kanyang pamilya at gusto mo sila. Number 6. Sumama ka sa akin. Kung gusto niyang gumising sa tabi mo 7 araw sa isang linggo, nangangako siya sa'yo. Kung gusto ka niya makasama araw-araw, ibig sabihin ay iniisip niya na ikaw ang the one at gustong bumuo ng buhay kasama ka. Number 7. Kapag nagpakasal tayo, ganito ang dami ng ating anak at dito tayo titira. Kung sasabihin niya ang mga bagay na ito, hindi lamang niya gusto mag-commit sa isang 7 araw sa isang linggong relasyon sa pamamagitan ng pamumuhay ng magkasama. Gusto niyang nasa tabi ka niya bilang kanyang kapareha para sa kanyang mga pangunahing layunin. Nagpaplano siya ng adventure at gusto niyang ikaw ang maging leading lady niya. Number 8. I love you. Last but not the least, ang tatlong salitang ito ay maaari lumabas anumang oras sa journey. It should go without saying pero kailangan ulitin na kung mahal ka niya, sasabihin niya ito. Ang lantarang pagsasabi nito ng regular ay nagpapakita na hindi ka lamang niya mahal, ngunit na siya ay isang mapagmalasakit at nakikipag-usap na tao at nais na pasayahin ka. At yan ang mga bagay na sasabihin ng lalaki kapag mahal ka niya. Hit like, subscribe, share at follow button, pati na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga latest videos ko. Maraming maraming salamat po sa panonood.